Hi mga langga! Welcome back sa ating YouTube channel, and for today's video mga langga, yan, nandito tayo ngayon sa kusina. <laughs> So anong ginagawa natin sa kusina mga langga, no? Gumawa po tayo ng popcorn! Chideng! Chideng, chideng! So, ayan guys, nagpapagawa yung alaga ko ng popcorn mga langga, no? Ayan, pumuputok-putok na. So, dyan ko siya niluto dahil nagbili po siya, nagbili po si Amo ng lutuan ng popcorn guys, na madali lang po, within three minutes, luto na po yung popcorn. At saka, hindi na yung dito, mostly kasi nga, mga nagluluto dito guys, dito niluluto, di ba? Dito sa kalan. Tapos, mahihirapan tayo, tapos gaganon-ganon, di ba? Bumili si Amo ng lutuan talaga ng popcorn guys, kaya super easy lang talaga yung ano. So, maghihintay na lang tayo ng minuto na maluto siya. So, ayan mga langga, no? Inano ko lang siya ng three minutes and thirty seconds. So, ayan, thirteen seconds, eleven. O, diba? So, pumuputok-putok na. O. So, let's see kung nalu-, na ano ba siya lahat. Pumutok ba siya lahat. Nilagyan ko. Tapos na mga langga. So, pwede na natin kunin mga langga, no? Ayan. O, diba? Yan po siya. Sobrang ganda po. Dahil madali lang po nating lutuin. Magkuha muna tayo ng ano sa ating, para hindi tayo malapuan mga langga, no? Mahirap na magkalapwa-lapwa tayo. So, ayan. Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko po. Oh my God. Oh, ayan, di ba? Pakita ko sa inyo, ha. Ito po siya. Ayan. Oh, di ba? Galing. So, nilagyan ko na siya ng oil, asin, kompleto na yan. Kompleto recados na yan siya. Diba? Tapos, pag nalagyan mo na siya, ilagay mo na sa oven. Mm. Mm. Sarap, diba? Mm. Lutong-luto talaga siya, guys. Yan, popcorn. Madali lang magluto, guys. Mm. Kuha tayo ng lalagyan. Para ano. Ayan mga langga, no? Kuha tayo ng lalagyan natin. Kasi maarte din tong alaga ko. Gusto talaga na yung ano talaga, malalagyan. Yung ano ta, parang totoong nag-aano talaga tayo ng popcorn dito. So, ayan mga langga, no? So, ilalagay natin dito. Oh, di ba? Okay. Naluto siya within three minutes, pwede na makakain ng popcorn. Ganito lang pagluto mga langga. Madali lang. Para hindi mahirapan, ganyan. Nalaglag-laglag na siya. O, di ba? Bilis talaga. Lagay ko dito.
Oh, ayan. Sinong bili ng popcorn dyan? Kain tayo ng popcorn mga langga. Ah, kulang siya ng minuto guys. Kailangan pa siguro siya ng minuto. Kasi nga, mayroon pang hindi na ano, hindi naluto. Siguro ano to, yung na-expose ba? Try ko nga ibalik. Hindi na siguro to pwede. O, di ba? Snack ito. Mm. Nasira ang ngipin ko. So, ayan mga langga no. Nakapagluto na tayo ng popcorn. So, ayan yung popcorn natin. So, parang totoo talaga siya guys. Kasi nga, nilagay ko talaga siya sa popcorn na ano. Bumili kasi si amo ng ganito para parang totoo talaga ba na nag-ano sila ng popcorn. So, mayroong hindi naluto guys. Oh. Siguro exposed to. Hindi siya naluto. Tapon na natin to. Kasi nga, hindi naman ito ano. So, ito lang dalawa. Ito. Mga alaga ko. Ito din banda, mga langga, nagluto din tayo ng chips. Okay? Diba? Oh, simple. Easy lang ang pagluluto natin mga langga. Waiting lang tayo ng oras. Ayan. Oh, diba? Tapos, pag mag-grill kami, ayan, mayroon din kaming ano dito. Kompleto po si amo dito mga langga. Minsan, hindi, nga, hindi ko nga alam kung anong mga ano dito, paano, paano to gamitin. Kasi nga yung ate ko lang talaga ang na-assign dito sa kusina. So ako, mga ano lang ako, mga mild, mild lang na mga luto. Tapos, sinong bibili dyan ng mga ahos? Ayan, available po yung mga ahos natin, no? Bombay. Oh, di ba? Alam nyo ito, oh. Ano to? Galing to ng Saudi. Pumunta lang si Madam ng Saudi at bumili ng uh, sibuyas. May ganun pala. May ganito pala na sibuyas, guys. Grabe naman. Akala ko walang ganito na sibuyas. May ganito pala.
Kakaloka. Oh, di ba iba to? Mayroon to sa atin ganito. Pero ang ito talaga, nakakamangha talaga ito. Natatawa ako. Akala ko anong, anong klase ito. Sibuyas pala. Pumunta lang si Amos sa Saudi at bumili siya dito. Ito lang binili niya. Yung mga watermelon, yung mga juice, ito mga binili niya. Grabe. Kakaloka. At saka mayroon din dito. Mostly kasi si Amo guys, ano siya, mahilig siya sa mga ano, mga electronic na mga lutuan. As in, ayan pa oh, mag ano-ano sila, sugba-sugba. Grabe siya. Ayan. Putukan ni ate. Kasi nga, hindi, parang hindi na to ginamit yata ni Amo. Tapos kami, magluluto kami ng puto. Ayan. Diyan kami nagluluto ng puto. Yung uh, bingala na puto. <laughs> Ayan guys, no? So habang naghihintay tayo na maluto yung chips mga langga, no? Uh, hugasan muna natin yung ano natin. Kasi nga, malinis tong kusina ni ate eh. Kakahiya. Diba? Kailangan talaga natin sundin yung mga kautusan dito. Kasi nga, malinis tong kusina ng ate ko. Alam nyo ba? Ganun siya. Maglinis talaga yun siya. Sobrang linis. Kaya mahihiya kapag magkalat-kalat ka dito. Kailangan mo talagang sundin yung mga ano niya. Kasi nga, bago siya aalis, lilinisin na niya lahat dito. Tapos tayo, magkakalat lang. Diba? Kailangan natin yung ano eh. Susundin. Kung ano ang iniwanan, yun din ang babalikan. Ayan. Ano sila dito sa tubig? Hugasan ko to kasi nga nagmamantika ang ano eh. Ayan. Nagmamantika ang anong tawag dito. Nilulutuan ko ng chips. At saka yung ano, popcorn. Kung mga alaga ko kasi every afternoon, pagkatapos ng ano nila, klase, mag-movie-movie night na sila, mga ganon. Kaya napagawa ng popcorn, kahit ano na lang, cake. Ganon sila guys. Nilaro-laro yung mga cake. Ano sila? Mga bata dito, grabe. Mayayaman talaga. So, ito na guys, i-open na natin. Mashallah. Diba? So, parang ma- malapit na siya maluluto. So, kukuha muna tayo ng lalagyan guys. Let's go. So, ayan, may lalagyan na tayo. May plato na tayo guys. Kukuha tayo ng pang-ipit para ano, hindi tayo malalapwa. Malalapwa. Sana all malalapwa guys, no? Sana hindi malalapwa ang mga ano natin, mga kamayans natin. So, tama na to siya. Parang ma-over na siya. Oh my God, nakalimutan ko palang lagyan ng asin. Wait lang guys.
So, lalagyan natin ng asin. Ngayon lang natin lalagyan ng asin. Diba? Bilis lang. Oh, okay na yan. Balik natin. Konting asin lang. Oh, diba? So, chideng! Nakaluto na tayo. Madali lang. Luto tayo. Okay, so within three minutes, nakaluto na tayo ng popcorn, nakaluto na tayo ng chips. Ang chips parang ano siya, mga six minutes siguro. Kasi nga dinagdagan ko ng time. Time, time, time. So ayan ang mga langga, no, natapos na tayo mag luto ng popcorn. So, ayan, kumakain na yung mga alaga ko. Yun lang naman talaga yung ano nila, guys. Gusto mo. Madali lang naman ang trabaho pag ano, yung tawag dito. Hindi sila maatake yung <laughs> mga ano nila, behavior nila. Para akong inano, kasi nga, galing sa baba hanggang third floor. Kaya, mo ano ka talaga, yung parang, parang napapagod ka talaga, guys, di ba? Ang mga bahay kasi nila dito, guys, alam nyo, malalaki. Tapos, halimbawa, ang kusina nila nasa baba lang. Tapos, ikaw na magsiserve, nasa third floor or ang iba, ano pa, malayo, malayo pa. Kasi nga malaki ang bahay nila. And then, mostly nga ang iba dito, ang maganda lang dito ang ibang mga bahay, may mga elevator sila. So, pindot-pindot ka lang, ayan, akyat ka. Kahit na, ang tawag dito, malaki ang bahay, basta may elevator, okay sa kanila, di ba? Dito walang <laughs> elevator. So, mapapagod ka talaga pag akyat, <laughs> gumaganon ka talaga. Tapos, mataba pa naman tayo ngayon. So, ayan. Nag-ano talaga yung ano natin, katawan. Parang, pagdating natin sa taas, ano na, tama na. <laughs> Gusto ko nang umupo, o, di ba? So, ayan mga langga, no? Yun po yung buhay natin O F W dito. Ah, trabahuin lang natin yung mga ginagawa natin, yung mga pinapagawa sa atin. As long as okay naman sila, maganda naman yung pinapakita ng amo natin sa mga alaga natin, gawin natin. Kasi mahirap pag wala tayong trabaho at saka may nababalitaan na naman ako ngayon na pinatay na naman doon sa ibang country, no? Hindi natin alam yung mga sitwasyon, kung ano ba talaga yung mga, bakit nangyayari, di ba? Bakit nangyayari? So, guys, kung nandito na tayo sa ibang bansa, ano na, ah, huwag tayong kampante sa sarili natin. Magdasal tayo palagi at saka para to sa ating pamilya. Uh, ialay natin para to sa ating pamilya na Balang araw makakauwi din tayo at makakaipon tayo kasama yung pamilya natin. So, yun naman yung hinahangad natin kaya nandito tayo, di ba? Para makapag-ipon tayo, para mabigyan kung ano ang kailangan para sa mga anak natin, makakain sila tatlong beses sa isang araw, mga ganon. So, kailangan natin na magtiyaga lang talaga. At saka, kung makikita din naman natin na halimbawa, hindi maganda yung trato sa atin ng amo natin, so, pwede naman tayo makapag- makatawag sa government dito, yung mga polo, mga ganon, no? And then, yun nga sinasabi ko sa inyo, kung maganda naman ang amo, pakita nyo din na maganda din yung pagtatrabaho ninyo. Huwag tayong pasaway, okay? Kasi alam naman natin yung rules dito sa ibang bansa kasi nga Muslim country ito. So, ayan lang. Yun lang mapapayo ko sa inyo, di ba? So, sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe mga langga, no, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para updated pa kayo sa ating mga videos. So, yan lang po ang video natin for today mga langga, no? So, thank you for watching. Bye-bye mga langga.